Parang kahapon lang, kailangan siyang tulungan ng kapwa-tao eh. Di ba? Tapos ngayon, nangangampanya na dahil lang kung sumikat ka ng kapraso. Napipikon ako, naiinis ako. Magalit kayo sa akin, wala akong pakialam. Pero alam ninyo, Pilipinas, alam ninyo na ang dahilan kung bakit ako nagagalit para sa ikabubuti ninyo.
I would rather die as a hero telling the truth to the Filipino people rather than die in vain.
Oo, narinig ko nga yan eh. <clears throat> Palagay ko si Rosmar kahit pa paano may utak-utak eh. Pero hindi ko nga lang alam kung ano plataforma ni Rosmar. Hindi ko alam kung ano plataforma ni Rosmar. Pero yung grabe naman yung <laughs> Diwata. Parang kahapon lang, no? Parang kahapon lang kailangan siyang tulungan ng taong bayan. Tapos ngayon nangangampanya na. Ano to, kahit sino na lang, pwede? Okay pala yung ganun. Nakakapanlumo ang Pilipinas pagka ganyan. Kaya nga sabi ko, ako palagay ko dapat talaga gumawa ng batas para mapigilan yung mga ganyan nuisance candidate eh. Na oo, na meron naman ng batas para doon. Pero at least at the very minimal, palagay ko dapat itaas yung minimum na ano, na requirement para makakampanya ka. Palagay ko nga dapat i-civil service muna eh. Bago ka makakampanya, dapat nakapag-civil service ka muna at pumasa ka muna. Kasi tignan mo yung konsepto, ano, parang kahapon lang kailangan tulungan si Diwata, tapos ngayon dahil lang nagkapera, nangangampanya na. Dahil lang sumikat, nangangampanya na. Ano yan? Ba't ganun? Ano alam niyan sa politika? Ano alam niyan sa paggawa ng batas? Hindi ko maintindihan yung ganung konsepto eh. Kita mo, with all the knowledge that I have, with all the wisdom that I have, meron naman akong konting alam sa politika, pero tignan mo, hindi ako kumakampanya. Kasi alam kong merong mas deserving kesa sa akin eh. Alam mo yun, may taong mas may puso kesa sa akin, merong taong mas qualified kesa sa akin, yun yung mga dapat na nandun. Ako, tutulong na lang ako doon sa mga tao na yun. Pero hindi para ako kakampanya pa. Kasi I don't feel like I deserve any position in the government. Pero itong si Diwata na naman pa. Naman. Nakakaburat. Kung ganyan rin lang naman ang politika natin, Pilipinas, lulubog tayo pare-parehas. Maniwala ka sa akin, lulubog tayo pare-parehas. Pag binoto nyo pa yan, talaga. Pare-parehas tayong lulubog kung ganyan yung mga mambabatas na gagawin ninyo. Ano alam niya sa paggawa ng batas? Eh kung si Bato de la Rosa nga, tignan ninyo, di ba? Kung si Bato de la Rosa, partida PNP chief na, pero umaamin siya na hindi niya alam kung ano ginagawa niya sa politika pagkatapos niyang maiboto siya ng mga tao na tagagawa ng batas. Umaamin siya, pero PNP chief na yun ha. Si Diwata, sino siya? Di ba? Nakakaburat yung ganun. Ako palagay ko talaga dapat magkaroon talaga ng ano, minimum, taasan natin yung minimum requirement bago ka makakampanya. Hindi kahit sino na lang pwedeng kumampanya dahil lang sumikat ka. Kasi isipin mo, 'di ba? Isipin mo yung konsepto na dahil lang social media influencer ka, pwede ka nang kumampanya. Eh ano ibig sabihin nun? Kahit ka, nilaro mo lang yung politika, tapos pinagtripan ng mga taong bayang iboto ka, 'di ba? Ano ngayon ang magiging itsura ng politika natin sa mga susunod na panahon? Hindi nga kurap eh. Okay lang sana. Kahit papaano medyo may magagawa pa yung mga kurap sa politika eh. Pero isipin mo, puro mga yung mga politiko natin. Nakakatakot yun, Brad. Nakakatakot makita yung politika natin na puro yung mga nangangampanya. Mas pabor pa ako ng kapiraso ng kahit papaano medyo kurap ng konti eh. At least maraming nagagawa. Pero kung puro Ano magagawa niya sa politika natin? Nakita ko yung listahan eh. Yung iba ron, talaga. Kumakandidato ka? Sino ka ba? Ano ba nagawa mo? Yung iba, gumawa lang ng clout, kumakandidato na.
Tanong naman po ni MJB, anong masasabi mo sa sinasabi ni Bob Marley na if she's amazing, she won't be easy?
Totoo naman yun. Anything precious is hard to find. Kasi kahit si Solomon, sinabi niya yun eh. May mga bagay na talagang nahirapan talaga si Solomon na hanapin katulad ng katotohanan eh. Tinatago daw ika yun eh. Nakatago. Nakatago. Hindi lahat ng ano, ito sa bagay na sigurado ko, yung mga precious stones, precious metals, mahirap mahanap. Katulad ng ginto, katulad ng diamante, katulad ng brilyante.
Yes.
Ngayon, kaya yung mga easy to find, mga easy to get, hindi precious yung mga yan eh.
Anong masasabi mo sa presidente ng Pilipinas about sa mga tumatakbo ngayon na mga influencer dito sa Pilipinas?
Walang kinalaman dun yung presidente ng Pilipinas. Walang kinalaman doon yung presidente ng Pilipinas. Pero I think it has something to do with the, I will say, low level of requirement on being a politician. Palagay ko dapat itaas yung requirement para maging politiko ka. Yun ang palagay ko. Dapat itaas yung requirement para maging politiko ka. Not necessarily college graduate, I think. Palagay ko kahit hindi college graduate, pero at least at the very minimum, palagay ko dapat naka-civil service para alam nila kung paano magsilbi sa mga kapwa-tao. Kasi isipin mo, tingnan mo, nakita ninyo, diretsahan lang tayo, Pilipinas. Sasama lang loob nyo sa akin, pero diretsahan tayo. Nakita nyo si Diwata na kumakampanya. Pero nakita nyo rin si Diwata kung ano nangyari nung sumikat na siya at nakita ninyong naaaburido siya pag nagpapapicture ang mga tao sa kanya. Eh dun pa lang sa punto na naaaburido yung mga tao sa kanya, naaaburido siya sa mga tao pag nagpapapicture sa kanya mga tao, ano palagay ninyo kung uupo ngayon yan sa opisina sa gobyerno? Hindi lalong napikon yan kapag kami nagpapapicture sa kanya.
Yes. Hindi nga siya sumusunod sa batas, di ba?
Hindi ko alam.
Yung sa kalsada niya, di ba nahuhuli siya lagi? Nung unang ano niya.
Teka mo. Oh, kakulangan din ng ano yun eh, kaalaman sa batas eh.
Ayaw niya
Tapos, 'di ba, parang ang pakiramdam niya, parang pinagkakaisaan siya, ganun, 'di ba? Eh where in fact, okay, so, street vendor ka, pwede ka naman kumuha ng barangay permit eh. Tapos pwede ka naman kumuha ng permit sa munisipyo, bakit ayaw mo? Tapos pag kiniklearing kayo, nagagalit kayo. Tapos ngayon, kumakampanya ngayon yan, hindi nga sumusunod sa batas. 'Di ba? Eh tignan mo, sabi nga, ulitin ko nga, with all the knowledge that I have, tignan mo, hindi ako kumakampanya. May alam ako sa politika, hindi ako, pero hindi ako kumakampanya. Bakit? Kasi alam kong may mas deserving pa kesa sa akin. 'Di ba? Alam ko na merong mga mas may puso kesa sa akin. Alam kong merong mga mas deserving kesa sa akin. Alam ko magiging nuisance candidate lang ako. Magiging panggulo lang ako sa politika. Hahatiin ko lang yung boto para dun sa mga taong karapat dapat. Alam ko rin namang hindi rin naman ako mananalo eh. 'Di ba? Pero tingnan nyo, with all the knowledge that I have, hindi ako kumakampanya. Nakakapagtaka to si ano, Parang kahapon lang, kailangan siyang tulungan ng kapwa-tao eh. Di ba? Tapos ngayon, nangangampanya na dahil lang kung sumikat ka ng kapraso. Napipikon ako, naiinis ako. Magalit kayo sa akin, wala akong pakialam. Pero alam ninyo, Pilipinas, alam ninyo na ang dahilan kung bakit ako nagagalit para sa ikabubuti ninyo. Alam ninyo walang kayang gawin yung tao na yan sa politika. Alam ninyo yun, pagsunod nga lang sa batas, hirap na hirap pa eh. Alam ninyo yan. Ano alam niyan sa paggawa ng batas? Ano alam niyan? Nako, na. Pilipinas, matuto ka. Pilipinas, matuto ka. Baka naman may bumoto pa dyan. Parang kahapon lang, kailangan tulungan ng taong bayan. Ngayon, nangangampanya na.
Anong masasabi mo kay Eli na
Ayan, yung mga ganyan, kahit papano. Yung mga ganyan, kahit papano. Yan si Eli, kahit papano, alam niya pa pinagsasabi niya sa social media. Nasampahan pa nga ng kaso eh. Tignan mo, ang tigas pa rin niya eh. Hindi napapatinag yung tao na yan eh. Diretsahan lang tayo. Kung totoo yung tao na yan, at kung totoong, alam mo yan, ang puso talaga niya nasa mga kapwa-tao, boboto ko yan. Titignan ko muna, ungkatin ko muna, ano plataforma. Nakita ko isa sa mga plataforma niya, kahit paano, medyo may sense eh. Yung ano, kailangan alisin na daw, buwagin na daw yung provincial rate.
buwagin ng provincial.
Kahit paano nagme-make sense yun eh. Between Diwata at saka kay Eli, kay Eli ako, pasensya na kayo. Sasama lang loob nyo sa akin, mga fans ni Diwata, pero kay Eli ako. Sige, go.
Pero agree ka daw po ba, sir, sa pagbuwag ng provincial rate?
Kailangan, ano, kailangan palagay ko ekonomista ang magsulong yan. Kailangan ekonomista. Hindi ko kasi alam kung anong ano, eh, track record ni Eli eh. Palagay ko, ekonomista. Kasi hindi mo naman alam eh. Pagagastusin mo ngayon ng sobrang daming gastos yung mga negosyo sa mga liblib na lugar, ano magiging implication nun at ano magiging epekto nun sa Pilipinas sa kabuuan? Yun ang kailangan pag-aralan muna. Palagay ko, dapat pag-aralan muna yan. Tapos, tsaka tayo, then we can arrive to a sensible conclusion kung dapat na ba talagang buwagin yan o hindi. Kasi naiintindihan mo naman eh, di ba? Pumunta siya ng Davao, pumunta siya ng Cebu, tapos, hindi ko alam pumunta siya ng Cebu, pero pumunta siya ng Davao, tapos pinapakita niya ron, yung presyo ng parang pomelo, kung di ako nagkakamali, eh mahal pa kaysa sa minimum wage ng isang tao. So naiintindihan ko rin konsepto na yon. Ako palagay ko ha, unahin muna natin, isa-isay natin, hindi buong Pilipinas. Bakit? Kasi may malaking porsyento, may malaking ano eh, may malaking possibility baka bumagsak ang komersyo natin sa Pilipinas kapag ka basta mo na lang iniangat yung lahat ng sweldo ng mga tao eh. 'Di ba? You have to think of the businesses as well. Kasi maraming negosyo ang malulugi kapag biglaan na lang na ganun ang mangyayari. Palagay ko, unti-unti natin. Una muna sa Davao, isunod ang Cebu. Tapos syempre, obviously, andyan naman na Metro Manila eh, 'di ba? Para gumabay dun sa dalawang malalaking lugar na yun eh. Tapos tignan natin kung magiging maganda epekto sa Pilipinas in general. Kasi makikita mo naman GDP ng bansa eh. 'Di ba? Makikita mo kung ano itsura ng ano, kung kumikita ba ang komersyo sa iba't ibang lugar. Ako palagay ko dapat pag-aralan muna 'yan on a broader perspective at hindi emotional perspective lang.
Ngayon, hindi ko kasi alam kung ano pinagbabatayan ni Eli. Hindi ko alam kung saan siya nagbabatay dun eh. Pero syempre, pag inungkat mo, baka siguro isang araw mag-message ako kay Eli, tingnan natin kung papansinin ako. Pag pinansin ako, makakapag-usap kami ng kapiraso, baka sakaling matulungan ko pa siya sa pangangampanya kung talagang taong bayan ang nasa isip niya. Pero kung ang gusto niya, manalo lang sa politika, tas ginagawa. Kasi alam mo, hindi mo rin masabi eh. Merong possibility, at hindi ko naman inialis yun, at hindi ko rin naman sinasabi na ito ang totoo. Pero meron din naman possibility na ang dahilan kung bakit niya tinatarget yung mga manggagawa kasi botante ang mga manggagawa. Sa buong Pilipinas, botante sila. So, di ba, merong malaking possibility na for publicity stunt lang yan. Pero hindi ko kasi alam kung ano pinagbabatayan niya para sabihin dapat buwagin na yun eh. Hindi ko alam kung ano pinagbabatayan niya eh. Pwedeng emotional perspective lang yun, di ba? Na hinahatak niya lang ang emosyon ng mga tao para iboto siya ng mga tao. Pwede yun eh, possibility yun. Pero possibility rin naman na nagmamalasakit talaga siya sa mga empleyado. Hindi ko alam, I wouldn't know. The only way para malaman ko yan, kailangan ko siya makausap o kailangan makita ko ng buo yung plataforma niya. Yun lang ang paraan doon para malaman ko, makapag-desisyon ako kung boboto ko ba siya o hindi. Pero, tangina, between Diwata at saka si Eli, Eli ako, pasensya na kayo. Masama lang loob nyo sa akin, pero Eli ako. Diwata, ano mamala niya sa politika? Parang kahapon lang, hindi sumusunod sa batas ng ano yan eh, ng Pilipinas yan eh, di ba? Sidewalk vendor siya, ayaw niya kumuha ng mga permit. Pag kiniklearing, nagagalit. Pakiramdam niya, pinagkakaisahan siya. Eh pagkakaisahan ka talaga, bakit? Eh nasa iyo atensyon ng mga tao eh. Ikaw yung nagiging halimbawa na hindi sumusunod sa batas eh. 'Di ba? Eh 'di ba nakita ninyo, bago naman ako pumunta rito, bago ako nagtinda sa kalsada, nagpaalam muna ako sa paligid. Sa mga politiko at saka dito sa barangay at saka sa et cetera, et cetera. Nagpaalam muna ako. Kumuha muna ako ng mga necessary permits. Hindi yan basta na lang ako nagtinda katulad ni Diwata. Salamat, brother. Salamat. Ingat kayo ha.
Ingat po.
Si Kagawad. Kagawad Paul. Okay, sige. Next question.
Bakit iba po ba ang pagod sa Maynila kaysa sa probinsya?
Palagay ko parehas lang. Pero you have to consider na hindi lang naman pagod ang pinag-uusapan natin eh. Pinag-uusapan din natin pati yung komersyo, pati yung mga negosyo. Okay, sige, ayos, papantay natin. Tapos pag nagsarado ang mga negosyo, di lalong wala ngayon na trabaho. 'Di ba? You have to consider that as well. Kailangan mo rin consider yung mga maliliit na mga negosyanteng panaderya lang naman doon sa mga maliliit na liblib na lugar. Papaangat mo ngayon yung minimum doon sa mga liblib na lugar, o paano ngayon yung mga panaderya? 'Di ba? Kailangan mo i-consider yun eh. Na isipin mo, sige, okay, sige, manggagawa tayo. Wala tayong problema manggagawa. Eventually, gusto mo rin naman magnegosyo. Yung ibang mga manggagawa, gusto niyo rin naman magnegosyo, eh, di ba? Paano ka ngayon makakapagnegosyo kung mismong pambayad lang ng minimum, hirap na hirap ka pa? Kailangan mo rin i-consider yun. Na kung ikaw, manggagawa, gusto mo rin maging negosyante, paano kapag ikaw na yung negosyante? Kailangan mo rin ilagay yun dun. Put that into perspective. Hindi lang naman ang importante, eh, manggagawa lang maghapon magdamag eh. Hindi rin naman ang importante lang, eh, puro negosyo lang. Diba? Kailangan balansehin mo yung magkabilang panig. Hindi yan kumakampi si Chester sa mga negosyo, hindi ganun. Kailangan balansehin mo. Bakit? Kasi the least that I want is for businesses to close and then we will have a higher unemployment rate.
Nasa manggagawa ang puso ko, ba't na mahabang panahon ako manggagawa eh. Ang hindi ko gusto, yung mangyari na ang mga negosyo ng mga maliliit na mga negosyo sa mga liblib na lugar ay magsipagsaraduhan dahil lang hindi nila kaya magbayad ng minimum dahil itinaas ang minimum. Tapos ngayon, bigla ngayon wala tayo mahanap buhay doon sa mga liblib na lugar. 'Di ba? Ang puso ko nandun sa mga manggagawa pa rin. You have to consider that as well. Unahin muna natin ang Cebu, unahin muna natin ang Davao. Tignan natin kung ngayon kung ano mangyayari sa komersyo dun sa buong lugar na yon. Tapos, tsaka natin tignan kung a-apply ba sa mga liblib na lugar. Yun ang sagot ko ron.
Kung ano pong masasabi mo sa sistema ng bagong termino ng bansa?
Ito bang administrasyon ni Bongbong?
Yes.
I think he's doing well economically. Doing well din siya sa bilateral agreement with other countries. Kasi kung di nyo nakikita, tinutulungan tayo ng ibang mga bansa para wag tayo masakop ng China. Ngayon, bukod dun sa dalawa na yon, hindi ko alam kung ano performance niya. Kasi busy kami sa pagluluto ng sinigang. <laughs> Busy kami sa pagluluto ng sinigang. Ayan, may mga bagong empleyado na ako. So kahit paano, medyo makakalaya-laya na ng konti ang oras ko. So makakapag-research na ako ulit kung kamusta bansa natin.
Paano maging mabuti ang isang anak kapag minumura ang magulang niya? Sana masagot.
Isa sa mga bagay na mahirap kasi, yung turuan mo pa yung bata kapag ka meron ng sariling landas yung bata eh. Kaya nga ang sabi ni Solomon, turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran. Pagka siya'y tumanda, hindi niya iiwalay. Kawikaan 22:6. You have to consider na medyo may tahig na yung bata na yan eh. Marunong na yan eh. May alam na yan eh. Palagay ko, bawasan mo yung resource. Ang dahilan kung bakit binabastos ka niyan bilang magulang, kasi binibigyan mo ng resource para bastusin ka eh. Isa pa, kasi wala kang pangil. Baka masyado kang nakamura, baka masyado kang nakagalit, tapos hindi na ngayon epektibo yung mura at yung galit mo kasi napakadalas mong ipakita. Lahat ng bagay na madalas mong ipinapakita sa mga tao, nawawala ng kapangyarihan. Yung galit mo, tignan mo, hindi na masyadong epektibo. Bakit? Lagi ka na lang galit eh. Nakita na ng anak mo yun eh. Ang worst niyan, empty threats. Pira ka lang dapat magalit. Turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran. Pagka siya'y tumanda, hindi niya hihiwalayan. Pag hindi sumusunod sa'yo, 22:15 ng Kawikaan, paluin mo ang bata. Yun ang nakasulat sa Biblia. Ngayon, sasabihin mo, hindi ba igaganto, bla bla, kumukontra sa batas yun. Kumukontra talaga sa batas yun. Pero ito, punto. Yung kamangmangan nababalot sa puso ng bata, eh, kailangan mong ialis yun eh. Ang kamangmangan ay nababalot sa puso ng bata, ngunit ilalayo ito sa kanya ng pamalong pangsaway. Yun ang nakasulat sa Biblia eh. Gaano karaming magulang ba ang nakulong dahil pinalo niya yung anak niya ng pamalong pangsaway? Pangsaway lang yun eh. Pupunta sa barangay yung anak mo, tapos hanggang barangay lang naman yun, hindi naman magsasampa ng kaso yung anak mo eh. Maliban na lang, siguro kung inaabuso mo na yung anak mo, magkaiba na yun.
Boss, anong masasabi mo kay Boss Parak sa OTTY? Nag-expect ng sahod pag nag-OT sa trabaho?
I see both perspectives eh. Nakikita ko yung magkabilang perspektibo, yung kay Kuya Renan at saka yung kay Boss Parak. Binubugbugan ngayon ng mga tao si Boss Parak eh.
Pero you have to consider kasi na si Boss Parak, maliit na negosyante. Hindi pa naman siya sobrang laking enterprise eh. Hindi siya malaking negosyo. Ngayon, kung mag-OOTY ka sa mga katulad ni Boss Parak, makikinabang ka talaga. Paano ka makikinabang? Kasi malaking porsyento na mabilis kang ma-promote sa mga maliliit na kumpanya. Tungkol naman dun sa mga malalaking kumpanya, malamang na hindi makita OTY mo. Pero naaalala ko kasi yung panahon na umo-OTY ako sa ilang mga boss ko, tapos pinagkatiwalaan ako ng mga malalaking bagay. Ngayon, eto punto. Hindi ko sinasuggest yun. Walang puwersahan dyan. At the end of the day, nagtrabaho ka, dapat ka talaga mabayaran. Pero kung yun ang dahilan para makapagpalakas ka sa boss mo, para pag may bagong opportunity o may promotion sa trabaho, so be it. Kasi kailangan mong ma-demonstrate sa boss mo yung commitment level mo eh. Ikaw mismo, you just have to be willing to do it. Willfully. Ikaw mismo, willfully. Hindi pinwersa ka. Kasi pag pinwersa ka, eh, na iba na yun. Ibang usapan yun. Kung pumapayag ka sa ganong sistema para makapagpalakas ka sa boss mo, magiging advantageous sa'yo yun kapag nagkaroon ng promotion. Kasi naaalala ko yung mga panahon na ako pinromote kasi wala pa sila, nandun na ako. Wala na sila, nandun pa ako. OTY yun. Promoted ako. Lumaki sweldo ko. Ngayon, ang pinupunto ni Boss Parak para maging negosyante ka in the future. Ngayon, ito naman kasi ang punto, eh, hindi naman kasi lahat ng tao gusto maging negosyante in the future eh. Yung mga tao gusto lang sumweldo tapos umuwi na. Yung mga malayo yung gusto mong marating sa buhay, I think that's one way to go about it. Pero you have to be willing to do it. Hindi puwersahan. Walang may gusto na pinepuwersa sila mag-overtime. Wala may gusto nun. Wala rin may gustong hindi sila binabayaran sa mga overtime nila. Pero alam mo, ito isang bagay na sigurado ko eh. Kapag ka maliit na kumpanya, kitang-kita ng mga boss yan. Pag malalaking kumpanya, hindi na masyadong mapapansin yan. So ako, it's your prerogative, it's your choice kung gusto mong mag-OTY, it's your choice. Choice mo yun. Pero hindi ka dapat pilitin sa kahit na anong bagay na hindi tama. Yun ang sagot ko ron.
Masama po bang maging sipsip sa boss?
Yun nga, sinasuggest ko eh. Kasi pag nagkaroon ng opening, syempre, automatic na kagad. Pero, bukod sa pagiging sipsip, dalawang factor yan. Una, pagiging sipsip sa boss mo na pinakapaborito ka ng boss mo. Pangalawa, performer ka rin. So kung ano metrics nyo sa trabaho, dapat nami-meet mo. Kasi kahit ano pang sipsip pa sa boss mo, na kapag hindi mo naman nami-meet yung metrics, kasi ka rin klase ng empleyado, lagi kang late, lagi kang absent, pero paborito ka ng boss nyo, na pag pinromote ka ng boss mo, kasiraan pa sa boss mo yun. Dalawang factor yan. Isa pagiging sipsip, isa lang yun. Pero kailangan nami-meet mo rin yung metrics. Kung gusto mo ma-promote ng mabilis, yung dalawa na yun, i-meet mo yung metrics, tapos maging sipsip ka sa boss mo. Kasi tignan mo, isipin mo yung konsepto, na kung ba, pantay-pantay kayong lahat, tapos pare-parehas lang naman kayo nakakahit ng metrics, tapos pare-parehas kayo mediocre. Tapos merong isa sa inyo mas magaling makisama kaysa ron sa iba, palagay mo sino mapopromote. Ilagay mo yung sarili mo dun sa posisyon nung magpo-promote. Ito, ano, ito hindi mo gugustuhin. Tignan mo, lagi kasing dalawang panig yan eh. Laging merong sipsip, tapos laging merong bitter doon sa sipsip. Pansinin ninyo, sa lipunan, laging ano po-promote yung sipsip. Pansinin ninyo, yung mga bitter doon sa mga sipsip, sila yung nalalaglag. Kung hindi man resign ang nagiging ending nila, tanggal. So pipili ka lang ngayon doon sa dalawa. Pwede kang maging neutral, oo, di ginagawa mo yung trabaho mo, hindi ka bitter doon sa sipsip. Pero sa mas madalas na pagkakataon, it's one way or the other eh. Yun ang pinaka-common eh. So ngayon, pipili ka ngayon doon sa dalawa. Ikaw yung sipsip na nahihit mo yung metrics na napopromote, o ikaw yung nakakahit ng metrics pero bitter ka.
Tapos ayaw sa'yo ng boss mo. Pili ka lang sa dalawa. Pwede ka maging neutral, you also have that option, pero sa mas madalas na pagkakataon, you only have two.
Boss, anong mas mahalaga, respeto o loyalty?
Ba't pa kasi pinaghihiwalay nyo pa? Pagsamahin nyo na lang. Mas malayo yung mararating mo pag pinagsama mo yung dalawa, may respeto ka na, may loyalty ka pa. Huwag nyo nang paghiwalayin. Kasi sa mas madalas na pagkakataon naman, hindi kayo mabibigyan ng crossroad dyan sa gitna ng dalawang respeto o loyalty. Eh. Pagsabayin mo na lang, yun ang suggestion ko sa inyo.
Boss, anong masasabi mo sa mga artistang nagpo-file ng COC?
If you have the brains, if you have the guts, and if your heart is for the Philippines and not just for money, I think you should run for politics. Yun ang palagay ko ron. It doesn't matter na kung ano pa ginagawa mo sa buhay mo, kung artista ka ba, o negosyante ka ba, o ganto, o ganyan, o it doesn't matter na. Pero alam mo, ang punto ron, dapat naman may utak ka naman. Pag alam mo ka pa, huwag ka pang kumampanya. Para katulad ni Diwata eh, di ba? Parang kahapon lang, kinakailangan tulungan ng taong bayan yan. Tapos nakikita mo dinidemolish sila sa kalsada kasi alam mong hindi sila sumusunod sa batas. Tapos ngayon biglang nangangampanya na. Ano yan? Sapat na ba yung oras na yun para mangampanya talaga siya? Hindi talaga ako pumapabor sa ganun. Gusto kong mga politiko natin, mga matatalinong tao, mga matataba ang utak, hindi mga korap at ang puso ay nasa Pilipinas.
Idol, pa shoutout po. May tanong lang po ako. Kasama po kaming breadwinner ngayon na tropa ko. Ano po kaya pwedeng mong masabi sa kanya? Kasi sa kanya daw lahat umaasa.
Lahat ng mga 18 anyos pataas at hindi pa senior at walang sakit at hindi PWD at walang diferensya at ang katawan at hindi nag-aaral, hindi ka dapat nagbe-breadwinner sa ganun. Tamad yan. Sa mas madalas na pagkakataon kasi, tingnan mo, hindi nyo napapansin sa Pilipinas ha. Meron kakaibang weirdong konsepto rito sa Pilipinas eh. Tangina, hindi ko nga maintindihan bakit nagkaganyan. Ang konsepto, mag-aasawa tayo, tayo, gawa tayo maraming anak. Pagka lumabas na yung panganay, gagawa pa tayo ng mas marami pa. Paglabas ngayon ng panganay, medyo malaki na, nakakapagtrabaho na, sa kanya na natin iasa yung pangalawa, pangatlo, pangapat, panlima, panganim, pansampu. Kung ilan man yung pinagpasarapan nating mga anak. Yun ang common eh. Hindi ko rin maintindihan kung bakit nangyayari dito sa Pilipinas eh. Ba't hindi na lang magtrabaho ka ng gusto, mag-ipon ka ng gusto para may maipamana ka sa anak mo. Hindi ko maintindihan sa Pilipinas kung bakit meron tayong kakaibang konsepto rito na kung sino nagtatrabaho dun sa mga anak, iasa na lang natin lahat sa kanya. Bagong konsepto yan kasi dati panganay eh. Asa natin lahat sa panganay. Tapos pag tayo tinatamad na rin magtrabaho, 40 pa lang tayo, 50 pa lang tayo, hindi pa tayo senior, diba? Kaya pa natin magtrabaho. Hindi, tinatamad na tayo eh. Umasa na rin tayo sa panganay. Ngayon, kung sino na lang may trabaho sa bahay, kahit sino may trabaho, umasa na tayo sa kanya. Hindi ko maintindihan yung ganyang konsepto. Sa akin, diretsahan na. Kung halimbawa ako kumikita ng pera, pasensya na kayo, pero 18 years old pataas, hindi nag-aaral, hindi nagtatrabaho, hindi pa senior citizen, hindi PWD, walang sakit, lumabas kayo ng bahay, magtrabaho kayo. Hindi na importante kung sino pa yan. Kasi hindi ko rin maintindihan yung konsepto eh. Tingnan mo, pansinin nyo. Breadwinner, late na yan nakakapag-asawa. Kung maaga man makapag-asawa kasi napagod na yan. Tapos tignan mo, yung mga kapatid na sinusustentuhan, nagpapabuntis. Tapos ang malupit nun, nabuntis ngayon, nilabas ngayon yung bata, isasaksak ngayon sa'yo yung bills ng bata. So yung panggatas, pangganto, yung pangganyan, pampacheck up, lahat na lang ng maisip nila, pandiaper, iaasa ngayon doon sa isang pirasong nagtatrabaho, tas lahat sila nakasaksak na ron. Hindi ko maintindihan yung ganyan. Ba't hindi na lang tayo pare-pares magtrabaho? Ba't hindi na lang tayo pare-pares mag-ipon? Para pag tumanda tayo, pare-pares tayo may bubunutin. Ba't hindi magkaganon? Tungkol sa mga breadwinner, huwag kayo maging sustentador ng mga tamad. Kung sino man yung mga tamad sa pamilya nyo, palabasin nyo palabas ng bahay, magtrabaho sila.
Kuya, ano pong masasabi mo kay Sam Verzosa na networker Na balak atang tumakbo ngayon sa politika?
Gaya nga ng sabi ko, kung may taba ka ng utak, may malasakit ka sa kapwa-tao, tumakbo ka sa politika. It doesn't matter naman kung anong industriya pinanggalingan mo, basta huwag ka lang manloloko ng tao kasi masyadong maraming lokohan dyan sa networking eh. Diretsahan lang tayo, mga payaman-payaman nyo, na alam nyo namang hindi naman talaga yumayaman yung mga networker nyo. Diretsahan lang tayo, masyadong maraming panloloko dyan sa industriya ninyo. Ngayon, hindi ko sinasabing si Sam Verzosa eh manloloko, hindi ko sinasabi yun, pero sinasabi ko, masyadong maraming lokohan sa industriya nyo. Huwag naman sana kayong manloko ng mga kapwa-tao. Huwag naman sana kang dahilan kung bakit kayo kumakandidato para makuha nyo yung pera ng taong bayan. Magkaroon naman kayo ng malasakit sa susunod na lahi natin. Gusto mo bang yung mga magiging anak ninyo, eh mga mangmang na mga tao, dahil yung perang dapat para sa pag-aaral ng mga kabataan, kinakain nyo? Maawa naman kayo sa Pilipinas. Masyado nang ang Pilipinas dito ng mga kapwa natin, Pilipino rin. Gusto nyo bang yung susunod na lahi natin, puro puro kasi pinagkakain nyo yung perang dapat para sa mga kalsada natin, mga perang para dapat sa pag-aaral natin, yung mga perang dapat sana para sa mga ordinaryong taong bayan. Ganyan ba gusto nyo sa Pilipinas? Diretsahan lang tayo. Hindi ko sinasabing si Sam Verzosa eh, masamang tao. Pero ang sinasabi ko sa inyo, Pilipinas, sana pumili kayo ng mga politiko ninyo na alam ninyong maganda track record, mga mabubuting tao na matatalinong tao rin.
Anong masasabi mo sa pagtakbo ni Dr. Willie Ong? Dapat ba siyang iboto na alam naman nating may sakit siya?
Hindi ako magkakampanya ng kahit na sinong politiko. Kasi tatanungin sa akin, dapat bang iboto siya? Dapat ba iboto siya? Ayokong magkampanya ng kahit na sinong politiko. Bakit? Kasi pag pumalpak yan, kasalanan ko pa. Diba? Ayokong gamitin yung impluwensya ko para magkampanya ng kahit na sinong politiko na hindi ko kilala personal. Si Doc Willie Ong kasi sa mahabang panahon nakikinig talaga ako sa kanya. Pero kung dapat siyang iboto o hindi, hindi ko alam. Basta ang alam ko, mabuting tao siya. Pero hindi ko alam kung ano puso niya kung bakit siya tumatakbo sa politika. Maraming natulungan si Doc Willie Ong eh. Pero ito na lang sasabihin ko, hindi ko kinakampanya si Doc Willie Ong. Pero ito sasabihin ko, ako personal, kung ako boboto, boboto ko siya. Kung ako, pero hindi ko sinabing iboto nyo ha. Hindi ko sinabi yun.
Sir, ano pong masasabi niyo po sa Thailand incident kung magkakaroon po ba kayo ng anak, papasamahin niyo po ba sa field trip?
Ah, oo, pag nagkaroon ako ng anak, papasamahin ko talaga sa field trip. Kasi hindi naman dahil may nangyaring ganun, eh hindi mo na papasamahin ng anak mo sa field trip. You have to consider na lahat naman ng bagay na ginagawa natin may risk eh. Paglabas mo ng bahay, pwede ka mabangga. O dahil ba, oh, may lumabas ng bahay, nabangga, wag na tayo lumabas ng bahay, ganun ba? Laging merong risk, pero it's about risk versus reward ratio. Sa mahabang panahon, pinag-field trip ako, wala naman nangyari sa akin eh. Nung bata ako, pinag-field trip ako, wala nangyari sa akin. Hindi natin inaalis yung possibility at nalulungkot tayo doon sa mga bagay na ganun pangyayari. Pero aksidente yun eh. Wala naman nag-e-expect nun, kahit yung mismong driver, hindi naman gusto yun. Kahit yung mismong nag-organize, hindi rin gusto yun. Walang may gustong mamatay sa aksidente.
Saan po yan at ano po yung business, sir?
Nakakatuwa naman yun.
Meron pa po ba?
Ah, oo, nandito kami sa Mahabang Parang Barangay Hall sa Angono Rizal. Ulitin ko, Mahabang Parang Barangay Hall, Angono Rizal.
Ano daw po yung ano?
Ano to? Sinigang na baka. Sinigang na baka. Ito yung pinakamasarap na sinigang na baka na matitikman mo sa buong buhay mo. Pangalawa sa luto ng nanay mo.